Okay, yan mga Bajaj, no? So, ang problema nitong unit na to eh ayaw mag-start, no? So, tapos walang ilaw ang MIL niya. Sige. Ayan. Kung mapapansin nyo, walang ilaw yung MIL. Pero nagre-redondo siya. So, ayaw mag-start. Wala ang MIL at yung ayan.
Okay, yan mga Bajaj, no? So isa na naman problema. So dito na tayo pupunta sa may tangke, no? So check natin kung nagbubuga ba ng gas yung fuel pump para ma-check natin, no? So ayan mga kabajaj, ipapa-on natin yung susi dun sa unahan para ma-check natin kung magbubuga ba ng gasolina yung kanyang fuel pump module. So ayan mga kabajaj yung pag-check na kung bakit ayaw umandar. So ayan, okay naman yung kanyang fuel pump, nagbubuga ng gasolina. So i-check natin ang kuryente. So pangalawa natin gagawin, check natin ang kuryente kung meron bang kuryente lumalabas sa ignition coil. So ayan mga kabajaj.
Okay. Okay na.
Okay mga kabajaj, no? So kung napansin nyo, walang kuryente lumalabas dun sa kanyang ignition coil. So yun yung problema, no? Kaya ayaw umandar. Unahin muna natin i-repair tong kanyang MIL kung bakit walang ilaw, no? So kung may problema sa ECU, eh hindi magre-redondo yung ating unit, no? So ayan mga kabajaj, check muna natin dito sa kanyang MIL kung ano yung problema, kung bumbilya lang ba. So ayan mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj, no? Tinest natin yung socket ng MIL. So may power naman, may supply naman siya. Ang problema niya bumbilya, no? So kukuha tayo ng mga bumbilya dito na pwede natin gamitin. So ayan, umilaw yung kanyang MIL. Ibig sabihin yung bumbilya lang ang kanyang ang problema, no, nung kanyang MIL indicator. Kaya walang ilaw yung kanyang MIL. So okay na yung kanyang MIL. So isusunod natin yung pinaka main na dahilan kung bakit ayaw umandar ng kanyang unit, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Dito tayo magpo-focus sa ignition coil niya. So ayan mga kabajaj, no? So talagang walang kuryente lumalabas sa ignition coil. So yan yung problema, no? Sabi ni customer, eh pumarada lang siya, biglang pumarada lang siya, eh nung papaandarin na niya, ayaw na umandar. Tapos ang sabi niya, eh umiinit ang kanyang ignition coil, no? So ayan mga kabajaj, ito yung dahilan kung bakit ayaw umandar. So yan yung ating susolusyonan ngayong araw na to, no? So ayan mga kabajaj. So ayan nga mga kabajaj, no? So ang problema ay talagang pag hinipo mo nga itong ignition coil niya ay sobrang init, halos hindi mo mahipo, umiinit yung kanyang ignition coil. So ayan mga kabajaj, hugutin muna natin itong pinaka-supply. So ito yung supply galing sa fuse box at yung output na galing sa ECU. So i-check natin yung supply na galing sa fuse box. So ayan mga kabajaj, okay naman yung supply niya, walang problema. At ang problema nga niya ay Ayaw umandar at umiinit ang ignition coil. So paano nga ba natin ito trouble yung mga ganitong unit, no? So kalimitan nito eh merong mga tamang lihim ang wire, no? So okay ang supply niya, no? So yan mga kabajaj yung ating simpleng idea. I-check nyo dito sa may socket na to kung bakit umiinit yung kanyang ignition coil, no? So kung mapapansin mo yung kanyang ground, itong black na may guhit na yellow, eh lumobo na yung wire, no? So yan yung possible na dahilan na uminit ang ground, no? Ibig sabihin nagkadikit-dikit ang mga wire nito sa loob. So tamang lihim yan na hindi mo mapapansin. So ayan mga kabajaj, kinulas ko yung body harness at tatanggalin natin itong mga balot niya. Dahil sa napansin ko dito sa wire niya eh yung ground niya eh naglumobo, no? Lumobo yung balat. So ibig sabihin na uminit ang wire, no? So kaya malamang sa malamang na nag-short ang ground nito mga kabajaj. So yan yung ating bibigyan ng solusyon mga kabajaj, no? Okay, yan mga kabajaj, no? Kung mapapansin nyo, yung kanyang mga wire ay nagdikit-dikit na. So ang unang naging dahilan nito eh uminit yung kanyang ground, no? So bakit nga ba ganitong nagkadikit-dikit na yung kanyang wire at uminit yung pinaka-ground? So ang possible nito mga kabajaj ay nag-lost contact yung body ground niya, no? So mula dun sa battery hanggang sa mga body ground na nakakabit dun sa chassis at dun sa ating makina, no? So kaya ganyan ang nangyari, umiinit ang ground. So naglo-lost contact ang ground. Ibig sabihin kinakapos sa ground. So yan yung naging dahilan kung bakit nagkadikit-dikit na yung wire at uminit yan mga kabajaj. So yan yung mga simpleng idea kapag ganyan ang nangyari sa unit nyo. So hindi nyo agad mapapansin yan kapag titingnan nyo lang ng magaling para mapunan nyo yung wire na hindi na maganda ang condition, no? So ayan, talaga namang ang daming dinamay na wire, no? Kaya umiinit ang ignition coil. So yan yung dahilan mga kabajaj. Nagkadikit-dikit na yung kanyang mga wire nang dahil sa body ground, no? So naglo-lose contact ang body ground. So kaya lagi nyo i-consider yung body ground, lagi nyo isi-secure o lilinisin yung mga body ground na nakakabit sa ating chassis, sa battery at doon sa makina, no? So ayan mga kabajaj yung mga simpleng idea. Okay mga kabajaj, no? So i-repair natin to isa-isa, no? So papalitan natin ng panibagong wire, no? I-repair lang natin, pwede naman natin i-repair yan mga kabajaj. Kapag ganyan ang nangyari sa unit niyo na ayaw maglabas ng kuryente ang ignition coil at pag hinipon nyo ang ignition coil eh umiinit. So ito na ang mga possible na dahilan yan. Merong wire na sunog na, no? So ayan mga kabajaj. Ito yung ating mga simpleng tips kapag ganito ang unit. So medyo mahirap-hirap i-trouble itong mga ganitong issue kapag talagang hindi mo bubusisiin lahat ng wire, no? So ayan mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj, no, na-repair na natin yung wirings. So kulay green pa yung nagamit nating electrical tape dahil wala tayong nabiling kulay itim. So ayan mga kabajaj, tapos doon naman tayo pupunta sa wirings na nakakabit doon sa unit, no. So i-check din natin yan dahil malamang sa malamang na meron din ditong problema. So ayan mga kabajaj yung ating mga idea, no. Kapag ka magto-trouble kayo ng mga ganitong issue, eh talaga namang mabusisi yan mga kabajaj. Dahil sa electrical, eh hindi mo agad mapapansin na may sunog pala sa loob. So ayan mga kabajaj, kapag ka ground ang nagkaroon ng problema, eh hindi mo mapapansin na merong problema na pala yung loob ng wirings, no. So ayan mga kabajaj, kung mapapansin nyo, dikit-dikit na ang part ng wire dito yung ground niya, no. So talagang possible na nag-lost contact yung kanyang body ground, kaya nagdikit-dikit na siya, uminit ang ground, no. So ayan mga kabajaj, ito kaya umiinit yung ground, pag i-start mo nagre-redondo siya, eh napupwersa yung wire, no, umiinit yan. So kaya nagkakaganito, napupwersa natin i-start, ayaw na umandar. So ayan mga kabajaj, no. So ang dami nating i-repair dito sa part na to. So yan yung mga ating simpleng idea mga kabajaj kapag ganyan ang nangyari sa inyong unit. Okay, yan mga kabajaj, no. So okay na, na-repair na natin, no. Medyo konti lang naman pala yung nadamay na wire. So hindi ko na pinakita yung pagre-repair at bibigyan ko lang kayo ng simpleng idea kung paano yung gagawin kapag ganito ang trouble. So ayan, i-check natin kung meron ng kuryenteng lalabas sa ignition coil. Okay, yan mga kabajaj, so kung mapapansin nyo, meron ng pumitik na kuryente doon sa ignition coil. So ibig sabihin nito, eh, aandar na yung unit, no. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng ideas, simpleng tips. Kapag ganyan ang nangyari sa inyong unit, no, so biglang nawala ng kuryente ang ignition coil, umiinit ang ignition coil, pero gumagana naman ang fuel pump. So yan yung mga problema niyan. Possible niyan na merong problema sa wirings. So ayan mga kabajaj, ibabalik na natin yung kanyang spark plug cap. So at saka itong grommet, no. So huwag niyo kakalimutan yung grommet dahil yan ay sangga rin sa tubig, no. So ayan mga kabajaj, no.
Okay, yan mga kabajads, no, umandar na yung unit. Kaso naka check engine o MI light, no? So, i-delete natin yung error code para mawala yung ilaw ng check engine. So, ayan mga kabajads, no? So, ayan yung mga simpleng idea kapag ganyan na yung naging problema ng unit nyo. Eh, ganun ang gagawin nyo. So, i-check nyo yung wirings kapag ka umiinit ang inyong ignition coil. So, yun yung mga possible na dahilan. Ang wirings ay nagkaroon na ng sunog, no? So, buti na lang, konti lang yung nasunog na wire. So, nabigyan pa natin ng solusyon o nagawan pa natin ng paraan. So, ayan mga kabajads, no? Ang lumabas na error code niya ay ignition coil, primary and secondary. So, ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea kapag ganyan yung inyong unit. Kailangan lagi tayo mapanuri sa mga electrical, no? Pagdating sa electrical, talagang medyo mahirap-hirap i-trouble dahil hindi mo agad mapapansin kapag yun ang naging trouble niya. Hindi mo pansin na sunog ang wire. So, ayan mga kabajads, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Okay, ayan mga kabajads, no? Hanggang dito na lang yung ating video, no? So, lagi nyong i-check ang inyong body ground at yung kahit yung positive, no? Para hindi nagkakaroon ng problema sa electrical, sa kuryente, no? So, ayan mga kabajads.